Hello guys! Kumusta po sa inyong lahat? Kamusta po ang lahat? Good morning, good afternoon, good evening. Saang lugar man kayo nandoon, binabati ko po kayo ng isang napakagandang araw. Wala lang, trip ko lang magpahinga, mag-rest. Ayan, tara. Try natin merindahin to. Ano to? Ay. Low carb minis. Bigla kasi nag-run out. Alam mo ang kagandahan nito? Ang tagal ko na dito, parang hindi ko naranasan mag-run out, guys. Siguro, nagkaroon din ng time na nag-run out, pero ano, baka tulog ako kaya hindi ko alam. Ngayon ko lang na ano na nag-brown out. Parang ngayon ko lang napansin na nag-brown out dito. Sa loob ng magpa 5 years. 5 years na ako dito. Sarap pala to. Masarap siya. Hindi na ako marunong magbasa. <laughs> Kayo na lang magbasa. Baliktad. <laughs> Nabobobo ako eh. <laughs> Biglang hindi na ako marunong magbasa. <laughs> Kumusta po ang lahat? Ha? Kumusta po kayo? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. <laughs> Itubig ko na lang yan. Itubig ko na lang. <laughs> Naubusan ako ng merienda dito sa taas. Wala akong merienda. <laughs> Itubig ko na lang. Itubig na lang natin yan. Ito.
Sabi nila, ugaliin daw uminom ng maraming tubig. Para malusog. Maganda naman kasi pag lagi kang uminom ng tubig para, tawag doon, para healthy ang iyong body. Saka ang tubig kasi nakakalinis ng katawan natin. Di ba? And lagi ako nakakarinig ng airplane dumadaan. Lagi kasi niya nadadaanan ng airplane dito. <clears throat> Nag-video yung anak ko kasi ng meow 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 ng yung pusa nila. Ng ano, ng anak. Tatlo yung anak, maliliit, maliliit. Sabi ko, anak, video. Gawa ka nga ng video ng pusa. Ewan ko ano, hindi ko pa napanood kung may music yun. Tingnan ko kung may music, kung nakakagip siya ng music, baka mamaya hindi ko mai-upload kasi diba, para walang CPR. Yan. Pero pag may music yun, baka hindi ko rin magamit. Kaya ay gagawa ako ng video. Kahit sandali. Kahit sandali. Sana nasa mabuti po kayong kalagayan, guys. Ayan. Pa-cute lang ako, ha. <laughs> Wala akong maisip na videohan. Ikaw naman, dito na lang, dito lagi sa bahay. Kung ano-anong. Tsaka pag nasa baba naman kasi, trabaho, trabaho, trabaho. Trabaho, puro trabaho. Eh, syempre, paano kakakuha ng video kung nagtatrabaho ka, diba? Paminsan-minsan ginagawa ko rin yun. Kapag wala yung mga, ano, ayan, pusa. <laughs> Yung mga pusa. Ano yung meron? Daming pusa dito sa bahay. Anim kaya yung mga, anim kaya sila, pang pito ako. Anim yung mga boss ko. Apat yung anak. Kaya may airplane na naman dumaan. Diba? Laging, laging dumadaan yung mga airplane dito. Tawag doon. Nag-brown out kaya naisip ko, akit ako. Yan. Gawa ko ng video. Tapos, <laughs> pag upo ko dito, bigla-bigla ba naman nagkaroon ng ilaw. O, diba? And, ano pa ba? Yan, nagpahinga lang ako guys kasi ano, tawag doon.
Babalik ulit sa work. After ng konting pahinga. Konting pahinga. Kailangan natin magpahinga. Ay, tubig ko na lang to. Naubusan ako ng merienda. Naubusan ako ng yung mga dinadala ko dito, naubos ko na. Matakaw kasi ako. Kain ng kain. Tapos, shout out sa lahat ng mga friends. Ayan. Shout out, shout out sa inyo lahat, guys. Thank you sa pag-watch ng mga videos ko. Ayan. Sige lang, i-watch ko din kayo. Ayan. Kung gusto nyo i-watch ko kayo, mag-comments lang kayo dyan, guys, sa baba. <laughs> Mag-comments lang dyan, guys. At saka mag-like. At saka, yan. Sa mga gustong i-watch ko yung mga videos, eh, mag-comment kayo dyan, guys, kasi i-watch ko kayo. Ha? Para makita ko kayo. At saka sa mga hindi pa nag-subscribe, syempre, subscribe nyo na rin ako dyan. Para friends tayo. Diba? <laughs> Ang tipid ko. Parang hindi ko kasi alam sasabihin ko. Parang hindi ko alam sasabihin ko. Ako pa rin kaya ang iibigin mo pag makakita ka ng higit sa isang katulad ko. Hindi ako magbabago tulad ng sinabi ko. Pinapatuyo ko yung buhok ko kasi tuluyan ko na siyang itatali. Ayan, may dumaan na naman na airplane. <laughs> Wow, narinig niyo ba? Ayan. May dumaan na naman na airplane. Nakakatuwa. Lagi yan, pag gumawa ako ng video, hindi pwedeng walang airplane na dumaan bago matapos yung ginagawa kong video. Ayan. Nakakatuwa, di ba?
<laughs> Kamusta naman kayo? Ayan, basta guys, kapag gusto nyo i-watch ko yung mga videos nyo, kahit ilan lang na mga uploaded nyo, mag-ano lang, mag-comments lang dyan sa baba. Check yan. Pupuntahan ko kayo. Ayan. Siyempre, tulungan tayo. Diba? Kung kayo nga eh, nag-watch ng videos ko, diba? O, siyempre, ganun din ako sa inyo. I-watch ko din yung mga videos nyo. Ayan. Maging masipag. Kapag ikaw ay YouTubers, haluan mo talaga ng pagsisipag yan. Kasi kung hindi ka masipag, kung umaasa ka lang sa mga friends mo, eh paano naman, di ba? Paano tayo makakatulong sa kanila kung hindi tayo tutulong sa kanila? Kung hindi natin, kung walang ano, kung hindi tayo po makipagtulungan, eh, walang mangyayari sa atin. Kailangan tulungan tayo dito sa ano, buhay na ganito. Bilang isang YouTubers, kailangan talaga makipagkaibigan, makipagtulungan para happy. <laughs> Kahit na papaano, kahit busy tayo, hindi naman kailangan magiging ano ka, yung focus. Siyempre may mga ginagawa tayo, may mga trabaho tayo. Unahin natin natin mga work. Diba? Para naman ano, para naman magiging organized. Kailangan hindi nakapokus sa isang trabaho lang. Kasi marami tayong ginagawa. Ayan. Haba na pala yung buhok ko. Sana nagdala pala ako ng gunting dito. Putulan ko yung buhok ko. Pakita ko sa inyo kung paano ako magputol ng buhok. Sana ba yung gunting ko? Ayan. Maggunting nga ako saglit. Ayan. Ayan. Meron pa akong kunting minuto. Guntingin ko yung aking buhok, guys. Tanggalin ko nga ito. Pakita ko sa inyo kung paano guntingin ang buhok. Ganyan lang. Ganito lang kung paano gupitin ang buhok. Ayan. Ganito lang guys. Pakita ko sa inyo kung paano ako magupit ng buhok ko. Kaya hindi ganun. Kaya hindi ko na kailangan pumunta ng parlor monthly. Kaya may dumaan na naman na airplane. Ganito lang guys.
Yan, ganyan lang. Ayan, di ba? Yan, ganyan lang. Ganyan lang po magputol ng buhok. Yan, pwede na yan. Hindi ko na kailangan. Yan, pwede na yan. So, ganyan lang. Yan. Medyo bawasan ko rin dito. Oh, diba? Dapat pala kanina nung ano, medyo basa pa. <laughs> Oh, diba? Maiksi na ang buhok ko. Sabi ko sa inyo, ganun lang magputol ng buhok. Ganun lang. Parang hindi man nabawasan, no? Diba? Diba? Galing. Ayan. Nakapagputol na ako buhok. And sa loob lang ng napakaiksing minuto. Oh, tapos medyo itong, ayan. Tapos, oh, di ba? <laughs> Di ba? Ang bilis-bilis kong magputol ng buhok. Yan lang, guys. <laughs> Yan lang, guys. Thank you, thank you so much. Ayan, hanggang po sa muli. Sa muli po natin magkikita. Bye-bye! Sa mga hindi pa po nag-subscribe, subscribe the channel, guys. At saka comment lang kayo, guys. At pupuntahan, tiyak na pupuntahan ko ang mga videos nyo para mag-watch din ako sa mga isa o dalawa sa mga videos nyo. Para, di ba? Friends na tayo. Hanggang sa muli po. Bye-bye. Thank you, thank you so much. Mwah!